Nagsimula ang eksena sa labimpitong taong gulang na si Lea, na nagpa-party malapit sa ilog kasama ang kanyang mga kaibigan ngunit nakakaramdam pa rin ng kalungkutan sa gitna ng party. Upang iwaksi ang nararamdaman, uminom siya ng vodka at sumayaw na tila walang pakialam sa paligid niya. Pagkatapos ay lumapit siya sa drug dealer mula sa kanyang grupo at humingi ng ilan pang tableta upang sumaya. Ngunit nadismaya siya dahil tumanggi ang dealer na bigyan siya at binanggit na siya ay mukhang sobrang lasing na. Dahil sa pagkabigo, lihim siyang nagnakaw ng isang pakete mula sa bag ng dealer at nagtungo sa tabing ilog. Pagkarating doon, inilabas niya ang mga tableta mula sa pakete at naghanda upang gamitin ito. Gayunpaman, bago niya yun magawa, natisod siya sa isang bato at bumagsak sa lupa. Naiinis na tumingin siya sa paligid at hindi inaasahan na nakita niya ang kalansay na kamay ng tao na may suot na silver bracelet. Sumunod, siya ay nasa istasyon ng pulisya kung saan ipinaalam sa kanya ng babaeng pulis na natagpuan niya ang napakatagal ng kaso. Binanggit din ng opisyal na ang kalansay na nakita ni Lea ay maaaring mula sa isang tao na namatay ilang dekada na ang nakalipas. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang mga magulang ni Lea sa istasyon at sinundo siya. Ang hindi inaasahang pangyayari ay bumabagabag kay Lea at ikinwento ang kanyang karanasan sa kaibigan na si Remain bago matulog. Isa na namang nakakagulat na pangyayari, nagising si Lea bilang si Ismael, isang teenager mula sa pamilya na ang lengguwahe ay Arabic. Habang nagpapalit ng damit si Ismael, nahulog ang bracelet niya sa sahig, at dito natin nalaman na ang kalansay na kamay na natagpuan ni Lea ay kay Ismael, at suot pa rin niya ang silver bracelet. Nang subukan ni Lea na ipaliwanag ang sitwasyon sa pamilya ni Ismael, tanging ang nakababatang kapatid ni Ismael na si Sufian ang naniwala sa kanya, sa pag-aakalang siya ay isang invader. Sa kabila ng nakatalagang trabaho para kay Ismael sa taniman ng pamilya noong araw na iyon, hinikayat ni Lea si Sufian na gumawa ng distraction, at nagawang makatakas upang pumunta sa tabing ilog kung saan niya natagpuan ang kalansay. Sa kasamaang palad, habang paalis siya, nakita siya ng isang lalaki na nagngangalang Pai. Sa pagnanais na bumalik sa ilog kung saan nagsimula ang lahat, sinubukan ni Lea, na kasalukuyang nasa katawan ni Ismael, na makisakay sa daan. Pagkatapos ng ilang nabigong pagtatangka, pinasakay siya ng dalawang kabataang babae, ngunit sa halip ay dinala nila si Lea sa lungsod. Nagulat si Lea nang makita ang mga lumang gusali sa lungsod at napagtanto niya na naglakbay siya sa nakaraang panahon sa taong nineteen ninety-one. Nakumpirma niya ito matapos tingnan ang poster ng pelikula sa panahon na iyon. Sa sandaling ito, napagtanto ni Lea na siya ay nasa eksaktong tatlumpung taon sa nakaraan. Sinubukan niyang tawagan ang kanyang kaibigan na si Remain, ngunit hindi nagtagumpay, at naalala niya na hindi pa isinisilang si Remain sa panahong iyon.
Habang nakaupo si Lea sa P C O at malalim ang iniisip, isang babaeng nagngangalang Patricia ang nakakilala sa kanya bilang si Ismael at isinakay siya patungo sa kanyang tahanan, na mukhang napakaantik. Doon, nakita ni Lea ang kanyang mga lolo't lola at mga magulang noong mas bata pa sila, lumalabas na kilala ng pamilya ni Lea si Ismael. Sinubukan niyang ipaliwanag ang kanyang sitwasyon, ngunit inakala nilang nakasinghot si Ismael. Sa halip na makinig sa kanya, nag-focus sila sa audition kay Patricia at binigyan siya ng electric guitar. Hindi alam ni Lea kung paano tumugtog, at nadismaya sila. Sa sandaling iyon, dumating ang ama ni Ismael upang ibalik siya sa taniman. Sa bahay ni Ismael, masama ang loob ni Sufian dahil naniniwala siyang niloko siya ni Ismael para lang dumalo sa music audition ni Patricia. Pinilit ni Lee na kumbinsihin si Sufian na hindi siya si Ismael. Maya-maya, habang nakaupo sa kama ni Ismael, nakita ni Lea ang notebook ni Ismael na naglalaman ng lyrics ng kanta para sa kanyang banda, ang Quantic Destiny. Nang makita ang malaking pangarap ni Ismael para sa kanyang kinabukasan, tila hindi siya makapaniwala na magagawa ni Ismael na tapusin ang sariling buhay. Pagkatapos ay nagpasya siyang ilibing ang notebook sa isang liblib na lugar sa taniman. Nang paalis na siya, dumating si Pai sakay ng kanyang motor, at nagkaroon sila ng matinding pagtatalo dahil umalis si Lea sa trabaho sa taniman kanina nang hindi nagpapaalam sa kanya. Ang taniman ay pag-aari pala ng pamilya ni Pai, at minaliit niya si Ismael at ang ama niya, at pinagbantaan pa. Pagkatapos ay bumalik si Lea sa tahanan ni Ismael para maligo. Hindi niya maiwasan na alamin kung ano ang pakiramdam ng isang lalaki habang siya ay nasa katawan ni Ismael bago muling nakabalik sa sariling katawan. Kinaumagahan, nalaman ni Lea ang gaganapin na meeting tungkol sa kalansay na natagpuan niya. Hiniling niya sa kaibigang si Romaine na i-cover siya sa philosophy class para makapunta siya sa taniman kung saan nagtatrabaho si Ismael noon. Doon, nagawa niyang hukayin ang notebook na inilibing niya at napagtanto niya na ang kanyang mga aksyon sa nakaraan habang nasa katawan ni Ismael ay nakakaapekto sa hinaharap. Ipinaliwanag niya ang buong sitwasyon kay Romaine, ngunit naisip niyang nahihibang na si Lea. Magkasama silang dumalo sa meeting tungkol sa kalansay. Sa gulat ng lahat, kinilala ni Lea ang kalansay bilang si Ismael Mesaudin dahil sa suot nitong silver bracelet. Kumpiyansa ding sinabi ni Lea na hindi siya nagpakamatay. Nagagalit ang nakatatandang Sufian dahil ang nangyari kay Ismael noon ay naitala bilang missing, at naniniwala siyang hindi ito sineryoso ng pulisya dahil sa kanilang lahi. Nagpasalamat si Sufian kay Lea sa pagsasalita at sinikap ni Lea na ipaliwanag sa kanya na nagkita na sila noon habang ipinapaalala sa kanya na itinuring siyang isang invader. Samantala, ang ina ni Lea na si Karen ay nagalit sa inasal ng kanyang anak sa meeting.
Habang pauwi, tinanong ni Lea ang kanyang ina tungkol kay Ismael. Ipinahayag ni Karen na kilala niya si Ismael ngunit hindi sila close. Hiniling din ni Karen kay Lea na ilihim sa kanyang ama ang natuklasan niya, na ipinagtaka ni Lea. Nang gabing iyon, natutulog si Lea habang pinag-iisipan ang sitwasyon ni Ismael at nagising kinabukasan sa katawan ng sarili niyang nakababatang ina. Sa sandaling iyon, ang isa sa mga unang ginawa ni Lea ay tingnan ang mga gamit ng ina. Nagulat siya nang matuklasan niya ang isang kahon na naglalaman ng damo at larawan ni Ismael. Kabilang sa mga gamit, mayroon ding drawing na nagpapakita ng dalawang tao na nagigitara, malamang na sina Karen at Ismael ito, kasama ang sulat tungkol sa magiging apartment sa Paris. Naging palaisipan ito para kay Lea, na nag-iwan sa kanya ng labis na pagkalito tungkol sa koneksyon ng kanyang ina kay Ismael. Nang maglaon sa paaralan, si Lea ay pumasok bilang Karen at sinalubong siya ng halik ni Stefan, aka Stoff, na nagpapahiwatig ng kanilang romantikong relasyon. Sa sandaling iyon, dumating si Ismael, humihingi ng paumanhin sa pagkakamali sa audition noong nakaraang araw. Dahil dito, napagtanto ni Lea, na ngayon ay nasa katawan ni Karen, na ito ang kasunod na araw pagkatapos niyang pumasok sa katawan ni Ismael. Naniniwala si Ismael na ang labis na paggamit ng masamang damo ay nakaapekto sa kanyang memorya at kilos noong nakaraang araw, dahilan upang hindi niya maalala ang lahat ng nangyari noong araw na iyon. Sa oras ng klase, si Lea, na nagpapanggap bilang Karen, ay niyaya si Ismael na mag-cutting classes, para sa layunin na mapag-usapan nilang dalawa ang kanilang future. Pumayag naman ang huli pero iba ang intensyon niya. Dinala siya ni Ismael sa vinyl store ni Patricia, kung saan tumugtog siya ng gitara at kumanta para sa isa pang audition. Ang kanta ni Ismael, na Our Secret, ay nagbigay ng ideya kay Lea tungkol sa bawal na pag-ibig ni Ismael sa isang tao. Isang sentimiento na hinulaan ni Lea na maaaring para kay Karen. Humanga si Patricia at pumayag siya sa kanilang main stage performance. Masaya para sa kanilang tagumpay, dinala ni Ismael si Karen sa farm ng pamilya ni Pai upang magnakaw ng ilang damo. Sa sandaling iyon, nasa gitna ng pagsasanay si Pai sa pag-target ng mga lata ng coke at nagawa nilang hindi mapansin sa simula. Matagumpay na nakuha ni Ismael ang ninakaw na mga damo, ngunit habang tumatakbo palayo ay natamaan si Lea ng pellet ni Pai. Sa kabutihang palad, hindi aktwal na bala ang tumama sa kanya. Bago sila makaalis, hinamon ni Pai si Ismael ng one-on-one fight sa skate park kinabukasan. Magkasamang tinahak nina Lea at Ismael ang daan patungo sa ilog. Habang naroon, napansin ni Lea ang Brim audition tape para sa British Royal Institute of Music sa London sa bag ni Karen.
Pinakinggan niya ito at pagkatapos ay nag-enjoy sa paglangoy kasama si Ismael. Habang magkasama sila, nagsimulang makaramdam si Lea ng matinding attraction kay Ismael, dahilan upang halikan siya. Gayunpaman, malumanay na ipinaliwanag ni Ismael na magkaibigan lang sila. Pagbalik sa tahanan ni Karen, ibinahagi nina Lea at Ismael kay Stefan ang magandang balita tungkol sa main stage performance nila. Iminungkahi ni Lea na sumama si Stefan sa Paris kasama siya at si Ismael, ngunit tumanggi siya, dahil siya ang mamamahala sa leisure center ng bayan. Pagkaalis ni Ismael, tinanong ni Stefan si Karen kung may relasyon sila ni Ismael. Mabilis na tumanggi si Lea, ngunit mas lalo lang tumindi ang selos at galit ni Stefan, dahilan para masuntok niya ang pader. Ito ang unang pagkakataon na nasaksihan ni Lea ang matinding selos ng kanyang ama. Sa bahay, nahaharap si Lea sa problema sa kanyang lola, o ina ni Karen, dahil sa hindi niya pag-submit ng Dream Audition tape. Pagkatapos, iginiit ng kanyang lola na dapat subukan ni Karen na magtagumpay. Nang gabing iyon, si Lea, na ngayon ay nabubuhay bilang Karen, ay natulog at nagising sa kanyang sariling katawan sa kasalukuyang araw. Sa sumunod na eksena, umupo si Lea kasama si Stefan sa shed at tinanong siya tungkol sa pagkawala ni Ismael. Sa una ay nag-aalangan si Stefan ngunit kalaunan ay sinabi niya na huli nilang nakita si Ismael sa isang soundcheck sa World Music Festival. Binanggit din niya na sa kabila ng paghahanda ni Ismael para sa concert, hindi sumipot si Ismael. Sinabi rin ni Stefan na naaalala niyang uminom si Ismael ng matapang na bawal na gamot sa nakaraang gabi noon, ngunit hindi siya sigurado kung sino ang nagbigay sa kanya. Naisip agad ni Lea na maaaring si Pai ang nagbigay, dahil mayroon siyang taniman ng masamang damo. Pagkatapos ng pakikipag-usap sa kanyang ama, kinausap ni Lea si Romaine, na malapit nang lumabas kasama ang kanilang kaibigang si Dora bago matulog. Kinaumagahan, nagising si Lea bilang Pai. May kasama siyang babae sa kama, ngunit hindi siya maalala ni Lea. Ang babae, na medyo chubby, ay masama ang loob dahil napakabilis siyang nakalimutan ni Pai at biglang umalis palabas sa bintana, iniwan si Lea na hindi sigurado kung paano aayusin ang sitwasyon. Gayunpaman, nanatili siyang nakafocus kung paano babaguhin ang hinaharap upang iligtas si Ismael, dahil alam niyang apat na araw na lang ang natitira bago ang World Music Festival. Nang makasakay sa bus papunta sa paaralan, nakipag-usap si Lea sa mga kaibigan ni Pai, na nagpapakita ng mas mature na version ni Pai. Pinagsabihan niya ang kanyang mga kaibigan dahil sa masamang pakikitungo kay Sandra at ipinahayag ang kanyang pagnanais na kanselahin ang laban nila ni Ismael sa skate park. Dahil sa biglaang pagbabago ng kanyang ugali, nagtataka ang lahat ng mga kaibigan ni Pai.
Sa paaralan, narinig ni Lea si Karen na humihingi ng tawad kay Stuph para sa pagbabago ng kanyang pag-uugali nitong nakaraan na dulot ng labis na paggamit ng damo. Tiniyak din ni Karen kay Stuph na walang anumang namamagitan sa kanila ni Ismael. Saktong dumating si Ismael at namahagi silang tatlo ng flyers para i-anunsyo ang kanilang performance sa darating na festival. Pagkatapos, sinubukan ni Lea na kausapin si Ismael nang sila lang dalawa sa banyo. Binanggit niya ang kanyang pagnanais na kanselahin ang laban at binalaan siya tungkol sa nalalapit niyang kamatayan. Nang marinig ito, naging defensive si Ismael at tumangging kanselahin ang laban. Naalala ni Lea na nakakita siya ng larawan ni Pai na may black eye. Napagtanto niya na malamang na natalo ni Ismael si Pai sa kanilang laban, na maaaring naging dahilan upang maghiganti si Pai sa pamamagitan ng pagpatay kay Ismael sa darating na ikaapat na araw. Determinado na pigilan ang trahedyang ito, naniniwala si Lea na kailangan niyang manalo sa paparating na laban kay Ismael. Habang nakikipag-hangout kasama ang mga kaibigan ni Pai sa paaralan, nakita ni Lea si Jennifer, ang babae na kasama ni Pai sa kama, na pinapahiya ng mga kaibigan ni Pai. Si Lea ay kumilos laban sa pang-iinsulto at hinalikan sa publiko si Jennifer upang palakasin ang kanyang kumpiyansa. Pagkatapos nito, biglang nagbago ang tingin ng kaibigan ni Pai na si Luke kay Jennifer at sinabing cute pala si Jennifer. Sa skate park, maraming tao ang nagkukumpulan para panoorin ang laban ni Pai at Ismael. Si Lea, na ngayon ay nasa katawan ni Pai, ay hindi sanay sa pakikipaglaban. Sa kabila ng ilang tama ng suntok na tinanggap ni Ismael, buong tapang pa rin na lumalaban si Ismael. Gayunpaman, dahil tila matatalo na siya at desperado siyang manalo sa laban, sinipa ni Lea si Ismael sa ari, na siniguro ang tagumpay para kay Pai. Habang tuwang-tuwa ang mga kaibigan ni Pai, pinagalitan siya ni Karen dahil hindi patas ang ginawa niya. Pag-uwi sa bahay ni Pai, nagulat si Lea nang bigla siyang saktan ng mapang-abuso na ama ni Pai. Iginiit ni Lea na maaari siyang makulong dahil sa pananakit sa kanya, ngunit nakatanggap siya ng isa pang suntok. Nang maglaon ng gabing iyon, nakaramdam si Lea ng awa para kay Pai. Sa sandaling iyon, biglang pumasok si Jennifer sa kwarto ni Pai at naging intimate ang dalawa. Pinasalamatan din niya ito sa paghalik sa kanya sa harap ng lahat at pagbibigay sa kanya ng lakas ng loob. Gaya ng inaasahan, kinaumagahan, nagising si Lea bilang kanyang sarili. Sa kasamaang palad, nang tingnan ang balita, nakita niyang patay pa rin si Ismael, na nagpapahiwatig na ang kanyang aksyon na manalo sa laban bilang Pai ay hindi nakapagpabago sa kasalukuyan. Kinabukasan, pumunta si Lea sa opisina ni Pai, nagkukunwari na magtatanong siya tungkol sa proyekto sa paaralan. Ang kanilang pag-uusap ay naputol nang dumating ang ama ni Pai, na patuloy na minamaliit si Pai. Ipinahayag ni Lea ang hindi niya pagsang-ayon sa pag-uugali ng ama ni Pai at pagkatapos ay sinimulan niyang pag-usapan ang tunay na pakay.
Binanggit ni Lea na alam niya ang tungkol sa magulong nakaraan ni Ismael at Pai, at ang kakayahan ni Pai na pagiging mahusay sa pagbaril. Tinanong din ni Lea kung nagbenta si Pai ng bawal na gamot kay Ismael noong World Music Festival. Ang huli ay mariing tumanggi sa anumang pagkakasangkot sa mga nabanggit at sinabihan si Lea na umalis. Habang palabas ng opisina, narinig ni Lea ang kanyang ina na nakikipag-usap kay Pai. Tinanong ni Karen kung may sinabi si Pai kay Lea, at iginiit ni Pai na wala siyang sinabi na anumang impormasyon. Gayunpaman, nagtataka si Pai kung paano nalaman ni Lea ang tungkol sa kanyang nakaraan, ang hilig niya sa mga baril at pagbebenta ng bawal na gamot noong high school pa siya. Nasaksihan ni Lea ang paghahalikan nila, lumalabas na ang taong karelasyon ni Karen ay si Pai. Gaya ng dati, isiniwalat ni Lea kay Remain ang lahat, ngunit naniniwala ang kanyang kaibigan na hindi dapat makialam si Lea sa kaso ng murder. Pagkatapos ay pumunta ang dalawang magkaibigan sa food truck ng pamilya ni Dora, bagaman si Remain ay tila nalilito. Nilapitan niya ang ina ni Dora, tinanong kung nasaan si Dora. Sa kanyang pagtataka, sinabi ng ina ni Dora na hindi niya kilala si Dora at itinanggi ang pagkakaroon ng anak. Napansin ni Lea ang tato ng ina ni Dora at napagtanto na siya si Jennifer. Sinabi rin ni Remain na hindi niya alam kung sino si Dora. Nagtatapos ang palabas kung saan napagtanto ni Lea na ang kanyang mga aksyon bilang Pai noong nakaraang gabi ay nakaapekto sa kasalukuyan, na naging dahilan upang hindi magkaroon ng anak na babae si Jennifer na nagngangalang Dora at hindi nagawang iligtas si Ismael. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.